Ayan guys, gagawa tayo ng solar setup na off-grid. Kailangan natin ng solar panel. And tapos yung charge controller. Then yung kanyang inverter. Tapos yung battery. Then convenience outlet para dun sa output ng ating inverter. Connect natin ang positive niya dun sa positive ng ating charge controller. <clears throat> Then next naman ay yung negative ng solar panel, then sa negative ng charge controller. Then positive ng battery, puntang charge controller na positive. Negative ng charge controller, papunta dun sa negative ng battery. Then positive ng battery, papunta sa positive ng inverter. Then negative ng battery, papunta dun sa negative ng inverter. Yung output naman ng inverter, tatap natin dun sa convenience outlet. Ayan. O, meron na siyang 220 volts alternating current na output. Sa 12 volts naman ng charge controller. Ayan. Para dun sa ating 12 volts direct current na load.
Ito yung connection ng aking solar system na off-grid. Hindi na muna ako naglagay ng mga breakers dito para mas madaling maintindihan. So sa susunod na video, i-upload ko yung full na diagram ng aking solar setup na mayroong mga breakers. Salamat sa panonood. God bless.